Panoorin muna natin yung katanungan kay Elias about sa kanyang world tour. Kung anong kanyang sagot. Mm.
Sabi mo na natupad mo na ang pangarap mong world tour.
Ah, masasabi ko sa sarili ko ah, kasi masaya.
Wow.
Tama.
Ah, kung makarating man ako sa world tour, dapat kasama ko sila lahat.
Good job!
Galing sa simula hanggang ngayon.
Yan tinatawag na mindset ng isang tao na marunong lumingon sa kanyang pinanggalingan. Marunong magmahal ng kanyang kasamahan. Na hindi porket umangat ka lang, ay wala ka nang pakialam. Ito si Elias ay talagang saludo ako sa batang to. Kasi nga, mula umpisa magkasama naman talaga sila na hindi pa sila sikat na ganun kasikat na sikat. O di ba? Sila na magkasama. Kailangan sarili lang niya i-survive niya. Di ba? So ang mindset niya talaga ay mas masaya siya, lalong-lalo na makasama ang kanyang lahat ng kasama. Dapat lang, kasama naman talaga dapat din sila kasi kasama sila ng Elias Band, di ba? Band, <laughs> band, band. <laughs> So yun na yun, masayang masaya ako para sa kay Elias kasi nga ganun talaga siya minahal ng mga tao eh. Sa pagiging mabuti niya, guys. Sa pakikisama niya talaga, guys. Sa totoo lang. Kasi nga, kung hindi siya marunong makisama, unang-una sa mga fans niya, I, I don't know lang. Siguro wala siya. Kasi tandaan niyo na, kahit ano pang gawin mo dyan, magtuwad, baliktad ka pa dyan, kung hindi ka talaga magustuhan ng madla, wala kang magagawa. Di ba? Am I right? So yun yun. Dahil nagustuhan si Elias ng mga madla. So, ang mga madla yun ang nagpasikat talaga sa kanya. Yun ang realidad dito sa social media. Oh. Hinding hindi ka basta sisikat, guys. Kung ilan na yung fans mo, kahit gaano ka pa kagaling, pag hindi ka gusto ng isang tao, hindi ka talaga gusto ng isang tao. Ganun. So, ganun yun kay Elias. Naalala nyo ba si Diwata? Diba, internet sensation din siya. Biglang sumikat, diba? Pero ano nangyari? Sa isang iglap lang, nawala ang lahat. It's because of his attitude. Ganun yun. Pag sumikat ka, ang mga mata ng tao talagang nakatutok yan sa'yo. Oh, di ba? Tapos, naghahanap yan sila ng butas para sirain ka. Naghahanap yan sila ng isang pagkakamali na talagang itutumba ka, na talagang lalong-lalo na na hindi pasok sa kanilang panlasa. Mm.
Kumbaga sila kasi, kumbaga sila ang nagpasikat sa'yo, sila din ang babagsak sa'yo. Kaya kung paano ka talaga kinilala ng isang tao, dapat panatilihin mo yung ganun ka. I-maintain mo siya. Kasi doon ka minahal ng tao eh. Yung ika nga, dapat marunong tayo lumingon sa ating pinanggalingan. Di ba? Hindi porket umangat ka lang sa buhay, aba, ang yabang-yabang mo na. Tandaan mo yan, ang pagiging mayabang, hindi talaga yan magwawagi kailanman. Panatilihin, panatilihin mo na talaga maging humble ka. Talagang lalo ka pang mamahalin ng madla. Kaya ito si Elias, patuloy ang kanyang pag-aariba, patuloy ang pag-angat niya sa buhay. It's because pinapanatili niya yon ang pagiging mabuti puso niya. Kasi nakikita naman natin kung paano siya mag-care sa kanyang kasamahan, paano siya mag-care sa kanyang mga fans. Diba? No? Hindi naman lahat mapiplease ni Elias kasi sa the way ng mga moves ni Elias. So kung hindi ka talaga, hindi mo bet, so huwag kang manood. Diba? Kasi kami, aliw na aliw kami sa kanya eh. Sa kanyang mga moves. Ah. <laughs> Basta ako, aliw na aliw talaga ako sa kanya. Bahala kayo. So yun lang yun kasi mula umpisa pala naman, hindi pa yan Elias band eh. Kalumad band pala, nag-reaction na ako dito eh. Puro nagsumika talaga siya nung kinuha siya ng kanyang, itong manager na si Beverly at itong kalo, naging Elias band na. Diba? So, kaya congratulations talaga. Ay, nako. Nato, isa, alam mo na talagang pangarap niya talaga to guys, na maka world tour talaga siya. Ngayon ito na nga Elias. Talagang gayahin mo yung ages. Gayahin mo yung ages. Ang ages, di ba? Tingnan mo sila. Kahit ganito, kahit maedad na sila, pero tuloy-tuloy pa rin sila. Ang ganda ng samahan ng ages. So parang ganun din to nakikita ko kay Elias. Inalagaan din niya ang kanyang kasamahan. So tingnan mo ang ages. Until now, may, may U S tour pa na naman sila. Patuloy din ang kanilang pag-aariba. Kaya, di ba, saludo talaga ako sa Aegis. Ang Aegis band kasi hindi, hindi, hindi walang masyadong issue pagdating sa mga ganito-ganito. Mga hindi, hindi, hindi ma-issue talaga eh. Oh. Kasi nagkataon lang talaga siguro dahil syempre, mag-asawa ang nag-handle talaga dito sa noon pa sa Aegis. Parang walang mga issue-issue na ganun. Pero ito lang kasing kay Elias, marami talagang gusto sabihin. Kasi naman tao eh. Ang mga tao kasi pag umaangat ka, hahanap talaga ng butas para hihilain ka na talaga pababa. Pero tandaan mo yan, kahit anong hila mo sa isang tao na pababa, na pababa, kung talagang wala siyang ginawang masama at naging majority pa rin talaga ang kabutihan niya kanyang ginawa, hindi mo yan mahihila kailanman. Mm. Yan ang masasabi ko. And I thank you. Bye.